Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga, may ikatatalo na 45 minutong negatibo, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na minutong negatibo, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12 ng umaga, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay at sa kulay dilaw at sa player na malakas tumawa, dahil mabibigyan kanila ng pagkatalo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:05 ng umaga, may ikatatalo na 57 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Dapat mong iwasan ang kulay pula dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil pwede kang matalo kagad. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:35 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Dapat na maging masaya kapag nananalo ka na para walang kukuha ng iyong swerte.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:40 ng umaga, may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dark green, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw. Sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may singit na 58 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo.
Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 9:40 ng umaga, may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:15 ng hapon may singit na 59 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo.
Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:40 ng umaga, may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange, at sa player madaming tattoos dahil sila ang magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:50 ng umaga, may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng ikakatalo at sa player na mayabang. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw. Sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga. May ikatatalo na 42 negatibong minuto. At sa hapon sa alauna hanggang alas 3:40 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na pula, para mapahaba ang iyong swerte para manalo.
Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga, may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:40 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo, umiwas ka sa kulay gold, at sa player mahilig tumawa magbibigay sa iyo sila ng kamalasan para matalo kagad. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga, may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo, kulay dilaw ang iiwasan mo dahil siya ang magdadala ng iyong ikakatalo.